Welcome mga Papa!
Ang daling mag-cash in, maglaro at withdraw. Kaya sumama na, na, na. Tara na't mag-bingo Plus, plus, plus.
Ito po si Ingo at kasama pa rin natin si Tristan Ting.
Yan, welcome mga papa sa bago na namang episode ng Tatayhood. Kung saan tayong mga tatay ang tunay na bida. Tignan mo meron na tayong tagline, ha, kasi alam mo kung bakit tayo may tagline, Ingo?
<laughs> Bakit?
Kasi balita ko nag-top podcast na naman daw tayo, napapasok na naman daw tayo sa top podcast, tapos nag-top episode pa yung isang episode natin.
Oo, pero hiwalay.
So Oh, magkahiwalay pala, oo nga.
<laughs> Hiwalay. <laughs> Pero hmm.
Magkahiwalay. Ano, um ah, go, go, sige.
Pero kasi ano, buti nap napansin mo na ano, yung magkahiwalay. Kasi ito yung mga dapat ding i ihiwalay natin. Kasi ito yung isa sa mga episode na siguradong makaka-relate sa mga listeners natin ngayong gabing nagre-record tayo. Kasi may isang bagong tatay na nakaranas ng kakaibang selos. Ito ay hindi sa sa ibang lalaki pero kundi sa biyenan niya.
Wow. Grabe ibang level 'to, ah. Pero aminin na natin, ah, hindi siya malayo sa reality ng maraming tatay, ah.
Hmm.
Kasi ako na-experience ko na 'to, pero hindi naman ako nagselos sa biyenan ko.
Oo.
Actually nung binasa ko nga yung sulat nito ni nitong letter sender natin sa Reddit, naalala ko bigla na nangyari rin sa'kin 'to, 'tong nangyayari sa kanya, pero sa katulong namin.
Hmm. Hmm. Oo.
Well, katulong namin at sa kasambahay namin pala yun, na tuwing ano, um, ganito kasi yung tuwing iiyak si Rigo dati nung baby pa siya or kunyari inaalagaan ko 'pag gabi na naglalaro kami, biglang laging lalapit dun si yung katulong namin, "Oh, Rigo sleep na Rigo.
Kasambahay. Hmm.
Oh, Rigo, akin na si Rigo."
Oo. Ah, habang naglalaro kayo habang naglalaro kayo?
Kukunin kaagad. Oo, naglalaro pa lang kami o kaya kung umiyak lang ng konti kukunin na kaagad.
Hmm. Oo.
Tapos parang ako naiinis ako nun na parang, eh, tangina bonding nga namin 'to ng anak ko, eh. Kahit umiyak siya kaya kong alagaan 'to, hindi naman ako yung tatay na ipapasa lang sa'yo yung gawain, eh, maglinis ka na lang diyan, maghugas ka ng pinggan o kung ano man.
Hmm. Oo. Oo.
Ako gusto kong masolo yung anak ko, may gano'n akong feeling kaya ge- gets na gets ko 'tong letter sender natin.
Mm. Oo.
So, yun parang pero gets ko rin naman kung bakit ano, ah, kung ba't niya ginagawa yun.
Hmm.
Siyempre feeling ko sa kanya awkward yun, eh, na nakikita niya inaalagaan ko yung anak ko, tapos siya nakaupo lang siya dun nanonood lang siya ng T V.
Hmm. Oo.
Tapos sinuswelduhan siya. Tingin ko gusto lang din naman niyang makatulong.
Hmm. Oo, pero hmm.
Pero yun nga, dumating yun sa point na parang sa'kin lang, ah, na dumating lang din ako sa point na siyempre gusto ko pa rin makapag-explore sa pag-aalaga ng anak ko, dati.
Hmm. Pero nakakatuwa yun, ah, kasi kahit na ikaw Bilang isang, siyempre, certified tatayhood O G, eh, napagdadaanan din yung selos na yan. Tsaka buti sa katulong ka nagsiselos at hindi kay Rigo.
Dati rin kay Rigo din. <chuckles> Pero ibang usapan 'yan mapupunta yan sa ibang episode.
<laughs> Ibang usapan na yan, okey, okey.
Bago natin umpisahan basahin yung letter sender natin, shoutout muna tayo sa mga nakikinig sa'tin dito sa Spotify, sa Apple Podca Podcast, sa Apple Podcast.
<chuckles>
Sa mga ano, sa mga active na active na mga ano, ah, nagpo-post sa Reddit natin.
Nagpo-post.
Di na namin kayo maisa-isa kasi medyo madami na rin kayo. Tsaka soon babasahin namin yung mga comments ninyo. Magde-dedicate kami ng episode para basahin yung mga comments ninyo dito sa mga episodes namin.
Oo, ko-compile lang namin.
Kino-compile lang namin tsaka ginagawa namin ng mga magagandang reaction, eh. Kasi ayoko naman basahin yun ta's gagaguhin ko lang kayo, 'di ba?
Pwe pwe
Hindi, 'wag 'wag gano'n, Tatayhood 'to, eh.
Pwede pwede ba natin ipa-compile kay secretary yan?
Ay oo, pi- actually pinapagawa ko na kay secretary.
Ah, okey, sige, sige, nice.
So, gagawin natin 'yan. Tsaka sana mag-Patreon kayo para may pambayad na kami sa sweldo ni secretary.
<chuckles> <coughs> Ayan, pero siyempre bago ang lahat, may pabingo muna tayo.
Mga papa, alam nyo ba, meron na palang live streaming bingo sa Pilipinas, yung Bingo Plus. Kaya kung bored ka sa araw mo, mag-Bingo Plus ka. Malay mo, swertihin ka dito dahil sa isang piso lang, pwede ka nang maglaro ng maraming games pag dinownload mo na yung Bingo Plus app. Kung first time mo sa Bingo Plus, meron kang matatanggap na free registration at Facebook bonus. Plus, meron pang payday rebate na up to one thousand pesos. Nasa Bingo Plus na rin ang Pinoy na Pinoy na drop ball. Ito yung nilalaro natin tuwing piyesta, alam ko eh. And marami pang mga ibang games na masayang laruin.
Oo nga, at may chance ka ring makakuha ng jackpot na up to two hundred times and up to four thousand three hundred seventeen pesos. Ito ay bonus para sa mga new players sa Pinoy Drop Ball ng Bingo Plus. Para naman sa jackpot prize, may chance kang manalo na up to three hundred million pesos. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-download ng Bingo Plus sa App Store or sa Google Play. O panoorin ng live streaming sa bingo plus dot com. Legit itong Bingo Plus kasi PAGCOR affiliate sila. Ibig sabihin, secured ang data at mga login nyo. Kaya dito sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo. Powered by D G Plus. Kasama sila sa top Fortune five hundred companies sa Southeast Asia.
Mga papa, tandaan natin, pang twenty-one and above lang to ha. Keep it fun and game responsibly. Visit pagcor dot p h slash regulatory or email them at keep it fun at pagcor dot p h.
Galing, galing.
Ang sabihin ko, ayun, sa tingin ko, Tristan, ito na, ito na yung magandang moment na basahin natin yung Selos Dilemma na yan.
Sige Inggo, basahin ko na para malunok mo na yung kinakain mo.
<giggles>
Ito actually ang sumulat nito, pinost niya 'to sa Reddit. Ah, si username okey underscore excuse four three three seven. Shoutout sa'yo kung sino ka man and salamat sa tiwala. So ito. Ang title niya is Selos. Hi, ito po yung unang beses ko na makapag-post dito sa community na 'to. I just want to open up. Me and my partner just had our baby last December twenty-five, twenty twenty-four. Siguro si Jesus yung pangalan ng anak nila.
<laughs>
And and currently <chuckles> and currently sa kam sa kanila kami naka-stay kasama ang mother ng partner ko.
Merry Christmas.
Okey naman sa umpisa, sa pagdu-duty, sa pag-aalaga sa baby. Pero re- recently, nakaramdam ako ng matinding selos. Every time na uuwi ako ng bahay, mag-aalaga sa baby, then 'pag hindi mapatahan ang bata, tsaka susulpot ang mother niya. And kukunin sa akin si baby para mapatahan. Inopen ko na 'to sa partner ko para mailabas ko ang hinaing ko. And she said na she will talk to her mother. But sabi ko, wag na kasi may times na mabilis mag-init yung ulo ng mama niya at hindi na mai- naiintindihan ng maayos ang sitwasyon. Sabi ko sabi ko wag na i-open kasi baka maging awkward pa kaming tatlo 'pag hindi naging maganda ang reaksyon ng mother niya. Pero still, every time na naiisip ko ang pag na eh <sighs> Okey excuse, gumamit ka ng comma, ah, para mas madaling basahin.
Sige, kaya. <laughs> <laughs>
So <chuckles> pero still, every time na naiisip ko na pag-aalagaan ko ang anak ko, laging may inter- intervention ang mother niya, naaasar ako.
<laughs>
Hindi ko ma-explore alagaan ang anak ko kasi every time na maririnig na umiiyak yung bata, siya ang magpapatahan. Ano po ang dapat kong gawin o isipin kasi hindi po kasi mabigat po sa loob. Pero una muna, ah, okey excuse. Nung una kong binabasa 'tong sulat mo, medyo nalito ko kasi sabi ka nang sabi, my partner, my partner. Pwede mo naman lang sab- dapat sinabi mo na lang my yung girlfriend ko o yung misis ko or yung fiance.
<laughs>
Kasi yung my partner, ang tingin ko talaga diyan pang mga L G B T yan, eh. 'Pag sinabi mong my partner, ang inisip ko tuloy, partner mo lalaki.
Ma- m- <laughs>
So
Masyadong neutral, masyadong gender neu- neutral.
Masyado siyang neutral, eh. Pero anyway, pang thirty forty yan. So
Pero ang galing, Tristan, ah. Kasi yung, yung letter na to, parang saktong, parang ano, parang sobrang relate ka siguro dito.
Oo. Oo, kasi dumaan talaga ako sa ano, eh, sa ganyang sitwasyon, yun nga lang nga kasi dun sa katulong namin.
Hmm.
So, yun nga nakwento ko nga kanina 'di ba, na parang tuwing nalang iiyak si Rigo kukunin or masaya kami naglalaro kukunin, na parang tang-ina gusto na kitang palayasin, eh, parang ganun na yung nararamdaman ko.
Oo.
So, pero yun ang sa'kin ang iniisip ko dito, siguro lahat naman talaga tayo dumadaan sa ganitong sitwasyon, eh, lalo na kung kung bagong panganak pa lang yung baby. Siyempre tas kunyari ano, um, unang apo pa siguro 'yan, baka unang apo pa 'yan.
Ah, oo.
Tapos pinanganak Pasko. So, pangalan niyan si Jesus Christ or si Christian or si ano, so parang lahat ng tao gustong sumalo.
Hmm. Oo. Hmm, mm.
Parang lahat ng tao gustong alagaan, gustong singhutin yung anak mo.
Kasi sa- sabik 'no, sabik.
Kasi sabik na sabik yan, eh. Minsan nga pati kapitbahay nakikisali, 'di ba? <chuckles> 'Di ba?
<chuckles> Medyo ano, ah, medyo delikado yung 'pag yung kapitbahay nakisali, pero anyway. <chuckles>
Hindi, pero totoo yun 'di ba? Lahat lahat ng tao gustong alagaan yung anak mo. So, parang para sa'kin ano, eh, hindi ano, eh, ah, hindi hindi mali yung wala- walang may mali. Hindi ka mali, letter sender. Hindi rin naman mali si mother-in-law mo.
Hmm.
Pero ang problema lang dito, yung hindi ka na binibigyan ng time la- laruin yung anak mo, siguro yun may problema. Pero kung sa tuwing may problema naman yung si baby tapos si mother-in-law yung sumasalba sa'yo, siguro baka bigyan na lang natin siya ng mga tips para ipakita kay mother-in-law na, "Hindi ano, may may ano naman ako, kaya ko 'to."
Hmm, o Oo. Oo, dapat ma-establish mo yung sarili mo bilang tatay.
Parang gano'n. Yun, tama, 'yan. So, papaano papaano ba niyang mai- mai-establish ang kanyang sarili sa pagiging tatay?
Oh. Ma-establish. Si
So, una oh, sige go una, go.
Siguro <unintelligible> Ako una muna ako.
Ikaw na. Oh, sige.
Siguro ano, huwag masyadong mabilis sa magpasa. Kasi hindi naman 'to basketball na ano, eh, yung mga tipong, ah, umiyak, tapos ibibigay mo na kaagad sa sa ibang tao. Kumbaga, 'wag naman puro laro lang yung gagawin mo. Hindi ko sinasabi na yun ang ginagawa ni letter sender, ah. Pero kumbaga as much as possible para ma- para ma-establish mo nga, eh, kunyari umiiyak or tumae or kung ano man, at least pinapakita mo na, "Ah, kaya ko 'to. Kaya ko 'tong kaya ko 'tong patahanin, kaya" basta ma-establish mo lang para din magkaroon ng confidence sa'yo yung ibang ano, mga caretakers katulad ng mother-in-law mo.
Ah, oo nga 'no, kasi pwede din kasing baka feeling ni ni biyenan hindi mo pa masyadong alam.
Oo.
Kasi mukhang base sa sa Sulat ni letter sender, unang anak 'to, eh.
Oo, unang anak.
So, mukhang unang anak, sabik din siya and siguro baka alam mo yun, coming from a place of concern naman 'tong si mother-in-law.
Mm. Oo.
'Di ba? So, baka maganda rin kung makita ni mother-in-law sa'yo na kaya mo.
Hmm.
Baka pwede mag-ano yan, magba-back magba-back down na rin 'yan or pwede ibigay mo.
Oo, unti-unti.
Siguro kasi sabik din ako sa'kin nandun ako sa side na baka sabik na sabik din si mother-in-law, eh. Pero yun nga, i-establish mo yung sarili mo na pakita mo na, "Hindi, kaya ko 'to. 'Pag umiyak 'to, sige ako muna."
Hmm. Oo, oo.
Na nawala ako ng konti, ah, hindi eto Oo, yun yung time timing is everything, number two, timing is everything.
Sig- siguro timing, yung timing.
Gamitin samantalahin mo yung oras na wala si ano, si biyenan sa bahay.
Oo, mga madaling araw.
Oo, yun mga ganyan or hindi kunyari namalengke or yung bigyan mo siya ng me time.
<chuckles> Oo. Hmm.
Kasi minsan minsan kasi talaga ito tulad ng kanina, yung sa number one, ili-link ko 'to kay number one. Kasi minsan kahit gusto mong i-establish yung posisyon mo at gusto mong mag-step up, hindi ka nabibigyan ng chance, eh.
Oh, sige.
Kasi nga nandun sila lagi, eh.
Mm.
So eto na lang siguro yung mga timing na pwede naming i-suggest sa'yo. Ah, 'pag natulog si ano, si biyenan.
Oo.
Ano 'yan, this is your time to shine. 'Pag tulog, 'pag lumabas siya ng bahay, isipin mo, "Oh, moment ko na 'to."
Oo.
Tsaka kunyari yung nag-me time, eh, di di ba sa mga senior citizen libre yung sine.
Oo, tuwing ano 'yan, depende sa ano, L G U niyo kung kailan.
Tuwing Tuesday.
Oo.
Sabihin mo manood siya ng sine.
Oo, dag- Dagdagan mo ng ano, dagdagan mo ng pera para medyo matagal siya.
Manood siya ng sine, mag-relax siya, me time ni biyenan. Para mas matagal siya. So, para samantalahin mo lang yung timing na wala siya para walang mag-i-intervene, makapag-practice ka din.
Mm.
And para pagka nakita nila na na kayang-kaya mo naman, hindi na sila laging nakaalalay, hindi na sila laging nakabantay.
Oo, tsaka ano 'yan, kumbaga 'yan yung kumbaga sa Dragon Ball, nagti-training ka.
Ay oo, para kang nagte-training na nagte-training ka na wala kang audience, yung walang walang tutulong sa'yo.
Oo. Oo. Parang si Goku o kaya si Vegeta sa loob ng capsule. Ano man yun? Eh, nakalimutan hindi ko alam kung anong tawag dun sa ano, eh.
Ano, ah, hyperbolic time chamber.
Yun, hyperbolic time chamber.
Yes.
<chuckles>
'Di para hindi tsaka rin nga yun, para 'pag dumating na yung oras na yun nga, ah, umiyak yung anak mo or may kailangang gawin sa anak mo, ikaw na yung magiging go go to guy sa pag-aalaga and wala ng ko-question sa'yo.
Mm. Oo, tsaka siguro maganda diyan, malalaman mo naman na na es- makita mo naman na establish ka na or napakita mo na yung ano, na kaya mo. Eh, 'pag ano, 'pag totally hindi na masyadong, ah, nakiki- Participate yung <chuckles> participate naman <chuckles> yung ano, mother-in-law mo.
Makikialam. <chuckles>
Kumbaga ikaw na yung magre-request ng tulong sa kanya, let's say, ah, sabihin mo, "Ma, paki-ano, paki, ah, bukas naman yung gripo ng ano, habang, ah, dinadamitan or hinuhubaran ng damit yung anak para paliguan."
Mm.
Yung mga gano'n. At least yung mga simple ano lang, request na tipong, um, hindi mo siya magagawa kasi hands full ka.
Mm.
I mean literally hands full ka. Hindi yung hindi mo siya nagagawa kasi hindi mo kaya.
Oo, tama. Pero ito magandang yung point mong 'yan Inggo, ah, yung magpatulong ka dun sa ano, sa mother-in-law.
Hmm. Oo.
Maganda rin 'yan kasi parang medyo inline siya dito sa number three natin.
Hmm, oo nga 'no.
Oh, sabihin mo na kasi inumpisahan mo na, eh.
Oh, yun. Eto guilty ako dito. Huwag mo siyang kalabanin, kaibiganin mo siya.
Yan, napaka yan ako feeling ko, ito yung pinakaimportante.
Oo. Yan.
Dahil nasabi rin naman niya kanina 'di ba? Wag mo nalang sabihin kay mama kasi magiging awkward.
Mm.
'Di ba sabi niya sa sulat 'di ba? Sabi daw niya dun kay partner niya, na sa misis niya na wag nang sabihin dun sa nanay kasi magiging awkward. Kasi ito yung pinakamalaking mindset shift na ma na magagawa mo, eh. And sa'kin, ah, speaking for myself, ito yung kaya sinabi ko rin na ito yung magiging biggest mind shift na magagawa mo, mindset shift na magagawa mo is kasi ito yung nangyari sa'kin kay Rigo. Instead na maging competitive ako dun sa sa katulong namin, gumawa na lang ako ng compromise.
Hmm. Oh.
Kumbaga hinayaan ko lang siyang tumulong kagaya ng sinabi mo Inggo, eh, hina pabayaan mo lang tumulong, pinabayaan ko siyang tumulong, pero pinapakita ko rin na may sarili akong diskarte. So, kaya kung kung gusto mong makakuha ng respeto sa biyenan mo, pakita mo na hindi ka nagmamagaling, pero gusto mong matuto.
Oo.
Kasi ako ganyan yung sinabi ko dun sa katulong namin, eh, sabi ko, eh, first time anak 'to, eh, hindi ko alam yung gagawin, pero turuan mo ko kasi ikaw lima na yung anak mo, eh. So, alam ko experience ka na dito. Kumbaga bigyan mo siya ng konting papuri para turuan ka rin niya.
Hmm.
Tapos ipakita mo lang sa sa kanya at iparamdam mo rin sa kanya na gusto mo talagang matuto kasi gusto mo maging hands-on na na dad.
Oo. Oo. Tsaka maganda yun, maganda nga sinabi mo dahil alam mo may experience yung ano, eh, yung biyenan mo, eh. Yun din ano, guilty din din ako dun na hindi pa ako matured enough at that time na mag-seek ng wisdom sa mother-in-law ko kung paano alagaan. Pero kasi naman Ibang usapan na yung gusto kong sabihin. Pero siyempre, ano, may mga ibang paraan din na in your head kung paano alagaan yung anak. May ibang paraan din si uh, mother-in-law kung paano alagaan yung apo niya.
Hmm.
So, yun, sinabi nga ni Tristan, Tristan na mag, mag, mag-compromise na lang kung saan or kung paano. Hay. Anyway.
Di pero sa idadagdag ko lang din kasi siguro, yung mga lola rin kasi, instinct talaga niyan sumalo lalong-lalo na sa ano, eh, mga first time ano, parents.
Hmm. Oo. Ah, oo. Mm.
Talagang yung masyado silang bibo. Kasi nanay ko ganyan din, eh, sinabi ko na, "Ma, wag mo ng kargahin, kasi masasanay sa karga 'yan si Rigo, kami yung mahihirapan."
Oo. Oo. Oo.
Eh, putang ina, ay, eh, pu- eh, iyon.
<chuckles> Kinarga pa rin.
Eh, matigas ang ulo, kinarga pa din. So, hanggang tumanda si Rigo yung kumbaga talagang gusto niya laging karga. So, nung bumukod kami, kami rin yung nahirapan.
Hmm. Oo.
Pero yun nga, wala tayong magagawa, eh, ganun yung instinct nila, eh, mahirap baguhin yung mga matatanda, eh.
May may kakilala naman ako, Tristan, dahil nga di pwede na ikaw lang yung mag-rant. May kakilala ako, may bi- binuhat yung anak niya.
Ah, sige.
Tapos sinabi ko, huwag mo nang buhatin yung anak mo kasi masasanay yan. Eh, ang laki na niya, binubuhat niya pa rin. Ayun, nagka-ano, nagkaluslos. Yung luslos, may, may luslos palang babae.
Ah, talaga?
O, oo.
Pati babae?
Oo, pucha. Eh, may luslos equivalent yung babae. Hindi ko alam, hindi ko na matanda kung ano yung equivalent, pero meron. Ayun.
Ay, grabe. So, ayun ang mga yan ang mahirap.
Kaso, oo.
Pero anyway, alam mo kung anong hindi mahirap, Inggo?
Ano yung, ano, ano?
Siyempre, itong mga kaibigan nating mga mayayaman.
Ayan.
Si Piolo at si Maine, eto na.
Yun. I love you, Piolo. <chuckles>
Maximum performance. Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus. Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya!
Yan.
Grabe, ang yaman naman yan.
Ang yaman naman talaga. Pero ito, siguro very parang medyo quick yata 'tong ano natin 'no, episode natin ngayon ano.
Oo.
Pero ano ba ang iniisip ko kasi Oo, concise naman yung message natin, eh.
At least con-, at least concise. Concise naman yung messaging na.
So, siguro ito, sa dito para kay letter sender, sana nakatulong yung payo namin sa'yo. Tsaka tandaan mo, hindi ka lang naman basta tatay. Ikaw yung superhero nung ano, ng anak mo. So, 'di ba?
Oo, totoo, totoo yan. Tsaka, siyempre, iba pag merong tatay na may ganitong klaseng sitwasyon. Kaya kayo, nakarelate kayo dito sa episode na to or meron kayong kakilala na may ganitong klaseng ano, ah, predicament sa buhay, baka naman pwede nyong i-share yan sa comment section sa Spotify o kaya sa Reddit para anonymous kayo.
Oo, actually sa Reddit bit ito kagaya nito 'di ba binabasa namin talaga 'to sa Reddit.
Mm.
Kaya ano, 'wag niyo kalimutan i-follow kami sa sp- kagaya nito, uulitin ko ulit, i-follow niyo kami sa Spotify, sa YouTube, sa Apple Podcast, sa Reddit, sa TikTok, tsaka ano sumali kayo sa oo, sa Instagram.
Sa Instagram. <chuckles>
So, yun.
Tsaka ano, yun. Sa Facebook para ano, para updated kayo sa mga latest episode. Siyempre, punta kayo sa w w w dot papa patreon para directly kami suportahan. Kaya kita-kits sa susunod na episode, mga papa.
Salamat mga papa. This episode is brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo.